Eleven get best calling.
Look at you girl, ang ganda ganda mo. The way you smile makes me high parang Ivana to. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
Bakit napaka-perpekto? Kitang kita tila ba wala man lang kahit isang depekto. Besto, kahit anong anggulo, baka pwede kang makunan personal kahit isang litrato mo. Pampakalma lang kasi nga alam mo bang pag di ka nakikita ay tumataas pagkahibang ko. Tindi mo, ganda mo, ngiti ka nga ulit para naman buhay ang araw ko. Para bang walang makakahigit, panis lahat kahit sino pang makita ko. Shit, ikaw ang pinaka-bet, baka pwede kang mag-get. Kundi man ayos lang basta makita ka sa net. Tipong pagkagising, sarap agad sa feeling. Tamang tingin sa pic mo kahit dun ka lang kapiling. Di bali nang maging kung ano man ang isipin, kung ikaw naman ang makikita ko sa aking paggising.
Look at you girl, ang ganda ganda mo. The way you smile makes me high parang Ivana to. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman. I just wanna say something for you. You know the boys out there may gusto na sa'yo. Hindi mo matatanggi ang kagandahan mo, lalo pagka naglabas ka pa ng larawan. Kumbaga sa ulam, ikaw yung aking favorite. Kahit anong damit sa'yo ay fit na fit. Parang malabo nga lang, kumakanta ka ba baka pwede kita na makapit. Minsan pwede bang makita ka? Kung may pagkakataon ay lalapitan ka. Kung makapagbigay lang ng regalo, kasi pag nangyari yung kompleto na ako. Sa dami-dami kong mapapansin, yung ugali mo sa akin ang nagningning. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman. Wow, wow. Sana naman huwag ka sana magbabago dahil malabo ka nang mapalitan.
Look at you girl, ang ganda ganda mo. The way you smile makes me high parang Ivana to. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
Oh stop, tamang scroll down, scroll up. Hintayin ko lang mag-pop yung pic mo, automatically heart react yan, baby. Oh, <laughs> napauna na. Take it easy pag nag-selfie ka. Ang ganda mo, oh, mapapersonal pati na rin sa social media, damn. Ikaw yung dalagang Pilipina na inaabangan ng iba sa I G, sa F B, o kahit saan man yan. Baby, baby, di ko na alam ang gagawin. Baby, baby, gusto kitang ipagdamot rin.
Kaso hindi nga pwede kasi ang dami nagkakagusto sa'yo. Tanging hiling ko lang ay makilala ka. Look at you girl, ang ganda ganda mo. The way you smile makes me high parang Ivana to. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
Look at you girl, ang ganda ganda mo. The way you smile makes me high parang Ivana to. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Ivana, nararamdaman. Ivana, nararamdaman.
SOULSTICE.